Meron kong isang inahin dito mga busing. Yan o. Magre-rate siya. 50 days simula nung na-AI ko siya. Dapat mag-rate siya doon sa 18 days saka 21 days. Hindi siya nag-rate. Mag-rate siya dito sa 50 days simula nung na-AI. Di ba wala sa cycle? Tingnan to bukas. Mag-standing heat po yan siya bukas. Yung iba, takot sila magpainom ng tubig sa biik na maaga. Doon na sila magpainom ng tubig mga bossing pagdating ng 23 days simula nung pinanganak yung biik kasi iniwasan nilang magtatae. Dito po sa amin mga bossing, automatic na po talaga na may tubig po yan dito sa loob ng kulungan. Yan mga bossing, yung drinker na yan. Yan. May tubig na po talaga yan dyan. Hindi po yan nakukuha yung pagtatae doon sa tubig. Nakukuha po yan doon sa malamig na panahon tsaka napabayaan mo yung isang inahin na pinakain mo ng marami ng feeds na bagong panganak. Dapat hindi mo na papakainin ng isang inahin kapag bagong panganak. Doon na tayo magpakain ng marami pagdating ng 3 days simula nung pinanganak. Kaya kung magtae man yung biik, napabayaan po natin yon kasi nalalamigan madalas yung biik. Tsaka kapag nag-umpok-umpukan na yung biik, alam mo na sunod na araw magtatae na po yan dahil malamig yung kulungan nila tsaka laging basa yung mga biik. Dapat iwasan po talaga natin yan na mababasa yung mga biik mga busing kasi para tuloy-tuloy po yung laki nila kapag hindi magtae. Tulad dito mga busing, 7 days na po yan simula nung pinanganak mga busing ha. Hanggang doon po yan mga busing, isang hilera. Kasi dito mayroon po kasi dito sa kabila niya, tapos doon mayroon din. Itong ginagamit ko kapag magdukot po ako. Gel. Kasi kanina pa kasi ito na hindi lumabas yung biik niya, tapos naturukan ko na ng oxytocin. Hindi pa rin siya lumabas pagdating ng 20 minutes. Kaya kailangan na dukutin.
Wala na. Sayang.